Nanawagan ng mga beterano at retired Armed Forces of the Philippines personnel sa pamahalaan na ipagkaloob na sa kanila ang halos 18 billion pesos na backlog sa kanilang differential at regular pensions. Samantala, nakakulong o nakakatulong lamang ang libreng medical at dental services upang maibsan ang gastusin ng mga retirado at veteranong sundalo. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Nag-umpisa sa 50 piso ang halaga ng pensyong tinatanggap ni Nanay Genoveva Maranan na balo ng isang sundalong napatay ng Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ngayong 89 anyos na siya, 6,000 na ang tinatanggap niya buwan-buwan bilang benepisyaryo ng kanyang asawang nasawi sa pagtatanggol sa bayan. Ayon sa pinuno ng Aksyon Beterano na si Philippine Army Retired Colonel Buenaventura Aguilar Jr., walang nagiging problema sa pagre-release ng regular pension sa mga veterano. Subalit mula taong 2000 hanggang 2010, lumobo na sa halagang 17.891 billion pesos ang arrearages o ang naipong backlog o differential pension na dapat ding matanggap sana ng mga retirado bukod sa kanilang regular na pensyon. Ibig sabihin, kapag tumaas ang basic pay ng mga active military personnel, dapat ay tumaas din ang pensyon at benepisyo ng mga retired military personnel. Ito ang nakasaad sa Section 17 ng Presidential Decree 1638. Ngunit dahil sa kakulangan ng pondo ng pamahalaan at hindi agad pagbibigay ng kaukulang differential pay, natatambak ang backlog o ang arrearages na nagsimula pa noong administrasyon ni na dating Pangulong Joseph Estrada at Gloria Macapagal Arroyo.
Dahil nag-umpisa po ang problema ito sa panahon ni Estrada, 10% across the board noong 1 January 2000. At ang si Gloria lang po ang nagbigay niyan noong 2001, piecemeal. 4 months, 4 months, 3 months. Naiwan po on December 2000. At ang naiwan po sa kay Estrada ang 10% across the board na increase na hindi pa nababayad hanggang ngayon ay 19 months. Ang halaga po noon, 1.2 billion.
Samantala, malaki naman ang naitutulong ng mga libreng medical at dental mission na isinasagawa ng mga non-government organization tulad ng Filipino Veterans Association Incorporated o PhilVets upang maibsan ang gastusin ng mga nag-alay ng buhay at nagtanggol sa bayan.
Meron kasi tayong x-ray, which is ano, may ECG tayo, magkano yung ECG sa labas. So kung magpa-ECG ka, magpa-x-ray, at kahit na magpatingin ka lang sa doktor sa labas, ang blood pressure, merong bayad yan eh. So more or less, may kunting na itipid yung ating ano, magpabunot ka ng ngipin. Depende sa iyong karamdaman na matulungan namin.
Nagkaloob ang PhilVets ng libreng medical consultation, diagnostic examination, dental check-up, Tooth extraction, gamot, wheelchair, walking canes, reading glasses at massage therapy. Kabilang sa mga benepisyaryo sina Tatay Benedicto at Tatay Jose na mga dating impormante ng mga Amerikano laban sa mga Hapon noong World War II. Tinatayang 600 mga veterano at mga mahal nila sa buhay ang nakinabang sa serbisyo publikong ito. Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.